Hi, hello po sa inyong lahat, my dear Taurus. This is your monthly reading, Taurus, month of January twenty twenty-five. Basahan ko dito, Taurus, kung ano ang uh, kapalaran mo this month of January. Finances, love, life, and career, and also advices, my dear Taurus. Bago po ang lahat, maraming salamat sa inyong pagpanood at pag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, my dear Taurus. At ma matagal-tagal din na hindi ako nakapag-video, uh, nakapag-upload ng video. So, paalala lang po na maaaring iba sa inyo makaresonate, maaari din ang iba sa inyo ay hindi. So, i-pick nyo na lang kung saan kayo mas nakaresonate, my dear Taurus. So, Taurus, this is you. Your aura this month, Seven of Pentacles. Maganda ang Seven of Pentacles, may hinihintay ka. Uh, this month, maaaring perseverance, hard work. Uh, magan nakita ko dito this month, ang aura mo is maganda. Ang aura mo dito, may mga hard work ka dito na nag, kumbaga, nagbubunga ang mga paghihirap mo this month, my dear Taurus. So maglatag ako dito ng thirteen cards, my dear Taurus. Alright. So this month, Taurus, general this month, um, more on patience ka. Kailangan mo this month ang kailangan mo dito ang pasensya. May hinihintay ka na uh, matagal-tagal mo na itong hinintay. Pero nakita ko dito yung hard work mo dito is mag, magbubunga talaga dito kung ano man yung mga pinaghihirapan mo dito. Uh, sa first week of this month, kahit nandito yung tore, maganda ang this month mo dito. First week, sobra. Uh, mga mi, mga malaking cards ito. So, ibig sabihin dito sa iyo na ikaw ay um, less effort ka, uh, sacrifices. Kumbaga, nandito sa iyo may nakahang pa, naka, um, kumbaga ikaw dito sa, sa first week, ano ka eh, free ka eh, ano ka dito, um, um, less, kumbaga madali, madali, madali yung uh, abundance mo dito eh. Um, nakita ko dito may, um, Hindi mo ito inaakala na mangyari sa mga nakaraan dito sa iyo na um, surprises dito, you know, um, abundance, maaari itong pera na ito ay naging about dito sa finances sa first week, naging independent ka, naging freedom ka, uh, free ka sa, nag, kumbaga sa paglabas mo dito is labas ka ng labas ng pera dito sa, you know, sa sa first week naging freedom ka dito. Ang laki ng freedom mo dito sa finances, ma, mapera ka, kumbaga wala kang, kumbaga sa pera, marami kang nilabas na pera sa finances, abundance, kumbaga sa first week, abundance, uh, blessings, masagana ang first week mo kahit may mga kahit may mga struggle ka, kahit may mga talagang may nag-shaking up, may mga hindi maganda ang la, uh, pero nakita ko dito mas more on positive ka, mas more on naglabas ka man, kung ano man yung mga negatibo, kung ano man hindi maganda, mas nakita ko dito sa iyo sa first week, marami ang positibo, mga maraming magandang nangyari sa iyo within this week, your first week of January. Wala kang naging problema sa pera. Sa love life mo naman, at maaari itong pinag uh, anuhan ka dito sa love life mo, naging freedom ka, naging, kumbaga nakita ko dito hinayaan ka. Sa love life mo dito, wala kayong ano dito sa love life, maring may mga anuhan kayo, um, communication nyo dito. Ang um, iba dito sa inyo is nag-less effort. Maga isa rin ito sa iyo na hindi man, you know, nag ang iba nag, sa first week is, ikaw itong hindi masyadong, nagpasensya ka lang kasi yung isa hindi nag-effort, nag-less effort siya. At more nakita ko dito hindi nag-communicate, pero nakita ko itong mas okay sa'yo ito, blessings ito sa'yo, na ikaw ay nakawala, ikaw ay nakagala, something, you know, this, uh, the, the, sa first week, sa, sa trabaho mo naman, maaari itong sa trabaho mo may mga toxic dito, pero mas blessed ka dito, you know, maaari itong siniraan ka, maaari itong dito sa ano mo, kas, um, pero mas nakapabor ito sa iyo. Kung ano man yung mga sinisira dito sa toxic itong uh, environment mo dito sa first week sa trabaho mo, pero mas, um, kasi ano ka eh, hard worker ka eh. Nakita ko ito na uh, less effort lang, wala ka lang. Uh, be yourself, nag, ano ka lang sa iyong nagpakatotoo ka lang sa first week dito sa trabaho mo, sa love life mo, kaya ganun din sa love life mo. So naging free ka, uh, financially freedom ka, naging freedom ka rin sa love life mo. Sa health mo naman, okay lang naman dito sa health mo, naka, may na kunting naramdaman ka, pero na, kunting health issues, pero nakayanan mo yon, hindi masyadong maano dito. Sa second week mo naman dito is more, mas ma, nakita ko itong may mga babayaran ka na ikaw ay makabayad ka, uh, big responsibilities, um, may mga recognitions kang matatanggap, appreciations kang matatanggap sa second week sa trabaho. Nakita ko dito Open ka rin dito sa mga, I think, wala kang open ka kung may mga niga man, kumbaga sa, you know, first week dito sa month na to, kung may mga niga man, welcome ka. Welcome ka sa mga negative, welcome ka sa mga tao kasi nandito sa iyo is okay lang, hindi mo naman pina, kumbaga, pinapasensyahan mo dito. Nakita ko rin dito na you're looking yourself, um, something sa love life mo dito na uh, it could be na karelasyon mo dito is may mga um, big responsibilities pa ito sa family, you know. Sila yung, it could be yung relation mo dito big winner, or it could be ikaw ito yung big winner. Um, nakita ko dito na kung ano man yung mga tulong mo dito sa mga, yung mga paghihirap mo, na-appreciate ng mga uh, loved ones mo ito, my dear. So, sa finances, wala kang problema. Second week, mabayaran mo, makabayad ka dito. Maaari din ito, makatanggap ka dito ng pera sa last uh, second week of January, my dear. Um, Tau, my dear Taurus. The third week naman dito, sa third week is, nakita ko ditong you feel alone. May mga emptiness. Nakita ko itong may maging malungkot ka. Nakita ko doon dito sa third week, makaramdam ka dito ng lungkot, makaramdam ka dito ng pagkakaisa. Pag, pag, uh, self-pity. Pity, makaramdam sa third week, maaari itong ikaw ay, maaari itong makaramdam ka ito ng lungkot, awa, these emotions. Um, pero nakit na nandito sa iyo na kung maglabas, nakita sa feelings dito, sa love life, sa third week, maari pa itong masave pa itong feelings na ito. Kasi nandito sa first week dito, maari itong nag, ano ito eh, uh, sa love life mo dito, parang naano ka dito, nati, um, shaking, you know, parang inaano ka na, uy, gising, something dito na hala, surprises, you know, suspense, something uh, sa first week na dito sa third week na kung ano man yung mga sa love life mo dito is masave po yung love life mo yan. Um, kung may pera ka man, naglabas ka man ng pera, may matitira pa dito sa iyo. So kumbaga, sa love life, sa finances, wala kang problema sa finances. Maaari itong sa emotions mo dito, maaari itong sa family, more related dito sa family, Taurus, hindi ito sa iyo. Nakita ko dito. At nakita ko rin dito na maaari itong sa um, sa finances, uh, third week, wala ka ring problema. Uh, more giving ka dito. Um, ganun din, maaari itong makatanggap ka rin ng pera. More, nakita ko dito this month, maraming perang darating dito sa iyo. Warm din ang, pa sa fourth week, warm din ang trabaho mo kahit may mga backstabbers. Kasi sa first week pa lang dito, may mga backstabbers, may mga uh, toxic na dito sa trabaho mo, may mga, pero nakita ko dito na ikaw ay kahit anumang sira, kahit anumang ano nila dito sa'yo, ikaw ay hindi ka matitinag kasi ikaw ito yung tao na maabilidad, ikaw itong strong ka eh. Nakita ko ditong Um, hindi mo inalintana ito yung mga toxic. Hinayaan mo na lang. Hinayaan mo yung wala kang paki, kumbaga, sa mga niga, sa mga niga sa trabaho mo, sa career mo, hinayaan mo na lang. Ikaw itong kasi ina-focus mo dito na may mga plano ka sa buhay mo, may mga goals ka, may mga malaking responsibilidad ka na uh, inaatupag. Kaya inaano mo ito na kailangan mo mag-earn ng money, investment or something dito. May mga pera ka this month na ikaw ay makakatanggap ka dito ng pera. Something sa love life mo dito, maaari ito may mga may mag-offer, makatanggap sa fourth week, makatanggap ka dito ng gifts, makatanggap ka dito ng uh, flower, um, something dito na may magbibigay sa'yo dito ng gift flower, uh, mag-visit ka rin, maaari itong sa mga exes mo dito na sa past mo dito na ito ay makita mo ito, maaari itong sa fourth week may mga long friends ka dito, kakilala or katrabaho na matagal mo nang hindi nakikita na kayo ay magkikita kayo with this, this month sa fourth week. So nakita ko rin dito sa iyo naman, ikaw ay there's a new beginnings, you know. Kahit na nakita ko itong sa fourth week may mga ano ka dito sa mga past mo dito, pero nakaano ka na, you know, magsama, may mga bagong pagsisimula dito sa iyo. There's also na ang sorrows mo dito, you know, may mga, kumbaga this month, yung mga kalungkutan mo, uh, mga kasakit mo, kung ano man yung mga sorrows, mga pain mo dito is nakakaano ka na. Kumbaga, ang, kung ano man yung mga bigat na mga dinadala-dala mo last year, ngayon ay makapahinga-hinga ka na. Sa finances, makaluwag-luwag ka na dito sa finances, makahinga-hinga ka na dito sa finances. Sa trabaho mo dito, kahit ano man yung ano, makatanggap ka dito ng appreciation sa trabaho mo, recognitions dito sa trabaho, makatanggap ka dito, you know. Maaari itong hindi man sa trabaho, makatanggap ka dito mga papuri, um, um, gift, uh, mga pasasalamat, uh, something, finances, makatanggap ka dito ng material or pera dito sa this month. Maraming pera. Marami ko dito maaari itong loans, uh, naging approval ito, something dito, my dear. So, this month, ano ka rin dito this month, less uh, effort ka this month about dito sa, kumbaga, chill ka lang, pero more on patience ka dito. So, kung ano man yung na this month, ang lahat ng mga hard work mo dito is matatanggap at magbubunga ang mga, kumbaga, kung ano man yung mga pinaghirapan mo ay nagbubunga ang lahat ng mga pinaghirapan mo. Sa mga estudyante, makatanggap maayos ang grado mo dito.
Um, sa mga nagtatrabaho, makatanggap ka dito ng mga recognitions, appreciation sa mga colleagues mo, at nandito dito ma, lalo na dito sa second week of uh, January, nakita ko itong makakatanggap ka dito ng pera, approval ito ng loans or something, investment dito. Mga may babayaran ka, makakabayad ka. Sa third week, makalabas, maaari makalabas ka dito ng pera or naari dito na uh, may self-pity ka dito or maaari itong um, sa emotions mo dito, you know, na malungkot ka pero kung ano man yung may natitira pa, may masisave pa dito. Kung ano mang relationship nyo dito is masisave pa ito. Sa iba dito sa mga love life, kung ano mang sa relationship nyo dito, ito ay masisave pa ito yung relationship niyo dito. Sa fourth week, makikita ka dito may maki long-term friends, relation or whatever, matagal na kayo hindi nagkikita, is makikita kayo this uh, the fourth week, the end of this month, my dear Um, Taurus. Dito naman sa health mo, ma-okay naman ang health mo. Sa first week lang, nagka-problema ka dito sa health mo. But since then, nandito din sa'yo na uh, wag ka lang masyadong trabaho. Nakita ko itong subsob ka sa trabaho. Overtime ka dito, trabaho, study, ang iba dito sa inyo. So, uh, chill-chill ka lang, you know. Um, maaari dito sa fourth week makatanggap, ma- may mga back pains ka dito. So, sa health, alagaan mo, you know, wag masyadong magpahinga-hinga ka rin dito. Sa health mo, sobra kang subsob sa trabaho kasi busy ka sa trabaho mo dito, hanap ng pera sa, talagang ano ka dito eh. Travel, nakita ko rin dito, mga darating, opportunities dito sa'yo, mag-offer dito sa'yo. So, kung ano man yung oportunidad na yan, isa rin yan sa'yo na ang daming oportunidad, blessings dito sa'yo. Since the first week, and then the third week dito, fourth week, maraming blessings dito. Uh, fourth week lang dito is magkakaroon ka dito ng kunting ano dito sa fourth week about dito sa discontentment. Maybe because of the attentions dito sa family mo. But then, makaka-recover ka rin dyan, my dear Taurus. So, maraming salamat po sa inyong pagpanood, my dear Taurus. At huwag kalimutan mag-subscribe ng aking channel. Marami pong salamat. Uh, maaring paalala na maaring iba sa inyo ay makaresonate, maaari din ang iba sa inyo ay hindi. So, i-pick nyo lang kung saan kayo mas nakaresonate, my dear Taurus.